Okay, update, update. Pintuan ginagawa na.
Okay.
Alin?
Yung dito sa likod, tingnan mo sir.
Oo, yung babaklasin. Oo, yun oh.
Pitong bumbilya daw.
Ha?
Pitong bumbilya.
Ito?
Lahat.
Oo, sige.
Sa kanya isang isang ito ay.
Okay, ito. Ah, ito. Ayos naman ah.
Tingnan sir, baka meron.
Ayos man ang gawa mo.
Nandiyan, nakakabit.
Oo, ayan. Ah, okay.
Sir, hindi pwede ron at wala tayo susundutin doon ay. Kaya dito sa...
Mm-hmm.
Dito ko na nila para masundot natin mahaba.
So, ito yung sa lababo at saka sa C R. Oy, maganda ang pagkakadali mo. Ayan, ayan ang singawan.
Ayun sir yung pasingawan yun.
Ayun, okay na. Madali baga.
Yung sir, ano, temporary lang ba? Nakakano doon sa kabila, nakakatag.
Oo. Para di nakakahiya. Oo. Tapos na ang kwarto natin. Okay na ang kwarto natin. Ito na lang kabila. Tinap muna yung kuryente. So, ito na lang ang ginagawa. Oh. Tsaka yung ilalim. Ah, ito na lang na to. Saka yung taas.
Tabi natin ito.
Okay na, nililinis na.
Malabay.
Ang C R natin. Okay na. Ito yung isang kwarto. Okay na, takpan na ito. Bali yung ilalim na lang kulang. Kaya sabi, huwag na muna ano, magdudumi pa rin. Ano? Tapos yun na lang lalagyan yung kulang na yun. Tsaka dito. Tsaka dun. Yung kwarto naman natin, okay na. <clears throat> Ito yung kwarto natin, okay na ito. Tapos na ito. Ay, sino pumasok lang?
Ay di, nakausap yung bayaw ni Jay, ni July, yung isa.
Oh, ito, madam. Hmm.
Hindi ko makita si Buktes, hindi ko makita si Rico.
Okay, ito na madam, oh. Simentado na ito, madam. Kasi ito, may palitada na itong kabilang pisngi na ito. Ito, tsaka ito.
Ang makita.
Ito ang pinagpukusan nila. Tapos yung labas. Ba't di pa tinapos itong ano?
Alin?
Ah, yun muna ang pinagpukusan nila.
Ano, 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 saglit lang yun.
Eh, ito, okay na. May buhos na ito. Tapos ito, na banata na ito ni Kuya.
Ayan si Manong, oh. Kaya na si Manong.
Oo. Eh, dapat pala ibinaba na yan.
Laki na ko akong kahoy dito, mula dito hanggang doon, oh.
Oh, yun, oh, yung malaking kahoy na. Ayan pa nga, oh.
Yung ano, yung mga torta, yung tawag doon.
So, may buhos na ito.
Yung obra.
May buhos na, no? Mayroon na. Parang taas yan, ah. Paano ko kaya paparampa ng kotse yan?
Kami, tataas pa nga yan, hahabulin yan doon.
Hindi, ito nga ayo. Pag uh, patamaan ito ng unahan ng kotse ay.
Hindi, pupluringin pa yan.
So, ayan na yung ating... Sige to, to, buksan mo to, to. Ito ay fifty watts. Sige, tanggalin yan. Binubunot lang yan. Yan. O, fifty watts nga ito. Mm, ayan na yung order ko sa Lazada. Oh. Okay na. Gagasgas pati yung tiles maigi oh. Huwag nang anuhan. Huwag nang paanuhan dito to.
Ha?
Nagagasgas maigi ang tiles.
Ah, yan.
Huwag nang papasukan ng ano.
Wala na iba pa.
Hmm, simentado na. Kakanalan pa yun kaya hindi pa ano. Pansimintin sa gilid pero magagamit na. Yung poso narito na oh. Papakabit ko na rin. Yan yung poso. Okay, bayad muna tayo ng balance. Para wala na, wala na akong balance ano?
Wala na, sir.
Okay.
Yan na limang utang.
Shout out kay Kuya Ryan, ang G M K. Update. So ayan, nababaan na ni tatay oh. Taas yan dati, binaba na niya.
Sir, iipatan ko ng kaunti.
Ah, oo, oo, oo.
Para hindi siya makagwa.
Para hindi gumalaw ano.
Oo, dali kung para maigpit siya.
Hmm. Puso na agad oh. Lalagyan na lang yan ng...
Dito, sir, na pa.
Oo. Hindi naman gano'ng kadikit sa ano, no?
Hindi naman, sir, may, may allowance pa.
May allowance pa.
Oo.
Sabi ng asawa kayo, baka daw masyadong dikit. Ay, hindi naman.
Hindi. Sakto lang, sir.
Okay.
May daan pa yung tubig dito, may daan pa yung tubig sa kabila.
May daan pa, oh. Oo, tama. O, ayan, may poso na. Galing, ano? Sakto lang naman yung taas. Tama lang yung taas. Galing. Mahusay ka. Mahusay ka, July. Oo. Iba talaga si July bumana. Hmm. Ay, nalalagyan na, ano. Hindi naman dikit masyado na na to.
Hindi.
Hindi, ano.
Sabi ko ba may dito ba ng kakanalan din eh.
Oo. Linis muna tayo. Final touch. Saktong-sakto ang anim na tiles. Baka mahiwa ka niyan to.
Hmm?
Update, kinakabit na ang bowl. Check out, check out. Simulan na ang ating ano. Magde-deliver mamaya rito ng ano. Malalim dyan sa part na yan eh.
two forty lang yan. Sakto yan sa apat na tiles. Check out, check out. So ito na ang ginagawa ni Papa July. Ang tiles na. Ano? Oh.
Bakit, ba't, ba't, ba't ganyan yung binili ni
Another uh, buhangin. Buhangin at saka yero. Tsaka semento. Para sa ating balkonahe. Ito naman yung para sa balkonahe natin dito. Oh.
No more, no, no more inside.
Is, is this your room? Is this beautiful? Wow! Wow! So nice! Sila Ate Yula at si Ate Bem. Mas ginusto pa nila magstay ng Buena Vista, no? Huh.
Who's pretty?
Check out. Ayan guys, at uh, ano nga, linggo.
You want more soup?
Ito na yung ano namin, no, kitchen, no? Ah, kulang, kinulang pa ng tiles dito. Saka dito lalagyan pa yun ng tiles. Pero goods naman yung napili namin ni misis ko. Naglilinis kami. Yan. Okay, kaganapan. Ganda, oh. Ganda.